Kain tayo, guys.
Hello.
Okay guys, kain tayo. Dito naman ito, ha?
Nakalagay kasi sa NBI mo, April 22. Eh, April 22, 1999.
Kain tayo.
Eh, ang sinulat mo dun sa ano, August 23, 1999.
Bali.
O kaya nga tinignan ko yung birth certificate. Tinignan ko nga yung birth certificate mo, August, ang nakalagay, August 23, 1999. Sabi ko yun na lang ang ilagay niya. Kasi naka, ano mo sa NBI mo, April, ano, ang nakalagay na birthday mo, April 22, 1999. Bakit naging ganun?
Patay ka dyan.
Hindi, sa iyo eh. Renan Manuel eh. Ano ka ba?
Kain.
Check mo ah. Dinouble check ko na eh. Pangalan mo eh.
Kain ka na.
Renan Manuel Tamundong. Ay ano ba? O, di ba? Mali. Tama. Iba yung nakasulat kaya nag ano sila, sabi ko sundan mo na lang yung birth certificate.
Hindi na, hindi alam, ha?
Sabi ko,
Kamali ko, sayang bayo dyan. Passport.
bakit tama? Sige.
Ito, buto-buto.
Ha? Ayan sa birth certificate. Sa NBI, April nga nakalagay eh.